Dini manyaman la dini eh. Dini. Saka rini. Malangkot la lasa dini, oh.
Naka-ready na yung mesa. <laughs> Yung mesa ng aking mother. So, yan. Happy New Year, mga kaswelo. So, time check muna tayo. Ano, uh, alas siyete pa lang. So, ilang oras na lang po, uh, papasok na ang twenty twenty-five. So, iwan na natin ang twenty twenty-four na marami man nangyari, mga pagsubok. Pero nandyan pa rin si God, di, di tayo pinabayaan. So, sabay-sabay po natin i-welcome ang twenty twenty-five ng masaya.
Happy New Year po, mga kaswelo.
Happy New Year daw, sabi ni C J. Happy New Year! Bye!
Bye!
Papa!
Ay, Papa!
Happy New Year!
New Year pa!
Happy New Year daw, Papa! Ito yung prutas. Mga bilog. So, ang handa po pala namin, uh, naglaga po ng lagang baboy. Tapos, nagsopas din. Nagsopas. Pero di pa luto. Tapos, ang nilaga, luto na. So, ito yung handa namin. Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year!
Kaway, kaway ka! Kaway, kaway! Makanyan!
Namangane!
Makanyan!
Mm-hmm. Wow! Yan, kain po tayo mga kaswelo.
Siapa? Kita niya tumeta.
Wow! Ang daming handa. May samji pa. Ano ko rin? Samji na?
Oh, Samji.
Wow! Magsasamji sila. May itlog. Merong
Clover.
ano?
Alfonso.
Alfonso. Tagay.
Matulutot.
Sam, Samji.
Matos ka.
Ako, di man ako kumakain yan. Ang alam ko lang, lauoy. <laughs> Hindi ako sanay. Kasi nakasanayan ko yung lauoy.
Ano kayo mo?
Pwede na nakain. Lagyan ng palaman.
Lagyan na lang ng palaman.
Ini. Kaya mo.
Kapara siya pa.
Oh.
Paras.
Ano ito? Paste. Paste bacon.
Hindi, mga pala.
Ano kasing awas kan?
Lettuce.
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 Lettuce. Lettuce. Lettuce. Lettuce.
Kanya man ay pares kayong spaghetti po.
Ikaw ba? Mamang ka ba? Lettuce? Aba.
Paras ah.
Ikaw ma, mama samje. Oh, di rin daw kumakain nanay ko ng samji.
Yan na kanyan.
Ano ya inawas?
Yan ang kapuri yan. Asa may ano yate ana, namnam ah.
Usa usa may anak yan ya.
Ay, call me.
Mm, mm, samol.
Mm.
Mm, samol.
Ano na alam mo?
Atot!
Makanya mo, alas susul ka.
Oh, yan, yan, ayan ah.
Ano?
Jay, usok, Jay!
Wala may rin.
Nukar lamin to. Nilintik. Happy New Year! Daya, mumura na.
Sinabi yun na. Magaling na.
Happy New Year!
Wow! Wow!
Oh, ganda.
Lana!
Lana, Lana Tupay.
Balik pa sa ako!
Punta na ka na.
Ala na!
To.
Bang nandito bang?
To. To. Nebo? To, ba? To. Hindi motor lalo. To, ita, ita. Oh, oh. Oh. Yang kaya nga rin.
Bang Haret?
Oh. Ano?
Awren pare. Ah, Wilson na rin.
Are, ah!
Yati rin, bakla na rin. Aral daw, oh.
Kanin, kanila pare, pare Milton na.
Ah!
Oo, bakla. Tindawan eh.
Wow!
Talwin orang ka rin eh. Wala na, two five.
Good morning everyone. Kumusta po kayo mga kaswelo? So, ilang days din po tayong walang upload dahil nabisi po ako dito. So, ngayong araw, ito na po yung last last na araw na namin dito ni C J. Dahil bukas ng madaling araw, sasakay na po kami. So, babalik na po kami ulit sa Bisaya. Ang bilis, nung parang kailang lang umuwi kami. So, ngayon, babalik na naman kami doon. Hindi pwede, hindi kami babalik doon kasi doon nag-aaral si C J. Tapos, kawawa si Bay kung di kami babalik. Andun yung anak buhay namin. So, kailangan kong tulungan si Bay doon. Tapos, kahapon, uh, namasyal po pala kami ni C J. Kina Apo Leleng. Yun, shoutout sa'yo, Apo Leleng. Pinasyal kami ni Apo Leleng sa ano, sa San Nicolas. Doon sa farm ni Boss Rex. So, andun kami kahapon. So, ngayong araw, uh, ire-ready ko na yung mga dadalhin namin. Mag-impake na ako. Tapos, magluluto pala kami ng bagoong. So, dadalhin namin ito sa Bisaya. Masarap kasi yung bagoong dito. Gustong gusto nila. Uh, ang buro, ayaw nilang buro. <laughs> Hindi sila kumakain ng buro. So, di na lang ako magdadala ng buro. Bagoong na lang. Mahigit, ay hindi, mga isang, isang buwan din kami dito. Bukas larga na kami. Dahil Lunes, may pasok na si C J. Sulit naman yung bakasyon namin ni C J dito. Maraming ganap. Tsaka nakasama ko yung pamilya ko dito. So, ilang years na naman yan ba- bago kami magbakasyon ulit dito. So, hindi pwedeng laging Pasko at New Year dito ako. Magtatampo na si Bay.
So, ito na po pala yung uling vlog namin dito sa Arayat. Back to Leyte na kami. So, maraming salamat po sa mga viewers namin dyan na laging sumasab sumaybay, sumasabay, <laughs> laging sum sumusubaybay sa amin hanggang dito sa Arayat. Ayan. Shout out po sa inyo. Uy, nakakalungkot. <laughs> So, yung bagoong pala, yung ate ko yung magluluto. Dahil expert siya sa pagluto ng bagoong. Masarap. Isang buwan kami mag-uulam ng bagoong niyan dun. <laughs> Ayan, shout out bye. Isang buwan tayo mag-uulam ng bagoong niyan. Isang kawa. <laughs> Isang kawa yung bagoong dala ko. So, ibibigay ko yan sa mga kapitbahay namin. Dati kasi nung nagpadala ko ng bagoong, nagustuhan nila. Tapos, namili na rin ako ng mga biskwit, pasalubong.
Salubong ang Bisaya.
<laughs> Pasalubong sa mga Bisaya. Aro, alis na ako!
Bye!
Sama na lang kayo doon.